Hello guys! For today's video, nandito tayo ngayon sa Navotas Complex. Kasama ko mga kasama ko sa trabaho, mga kaibigan. Dahil nga kami ang swerteng natanggap dito sa Livelihood Awarding. Ang project na to guys ay handog ng DOLE at ni Senator Loren Legarda. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ito nga po pala ang Kabuhayan Showcase. Pinamimigay ng libre, wala kang gagastos at wala kang babayaran dito guys. Gagawin mo lang ay papaunlarin mo lang ang negosyo na to. Kaya napakasaya ko at napili ako dito sa programang to. Siya nga po pala, bawat beneficiary ay makatanggap ng 90 na sako ng bigas na tag 25 kilos. At syempre meron pang tarpaulin. Ilalagay mo sa may pintuan mo yung tarpaulin mo guys. Para malaman nila nagtitinda ka ng bigas, para dadayuhin ka nila at doon sila bibili sa'yo. At ayan na nga yung mga ibang kasamahan guys, nakikipirma-pirma dyan guys. At ito nga po pala ang Navotas Complex namin. Tignan nyo guys, ang ganda-ganda, grabe. May pa-aircon pa si Mayor. Kaya hindi na tayo mapapawisan kung nandito man tayo sa loob dahil magiginhawaan tayo dito dahil may aircon. Ayan nga pala ang bigas na pinamimigay nila guys. At ayan, pipili lang kami rito para magpirma dun sa papel na may mga pangalan namin. Para katunayan na natanggap mo yung bigas na binigay sa'yo. Kaya laking pasasalamat ko po sa mga namumuno sa proyektong ito na si Senator Loren Legarda at ang DOLE. Salamat po. At ayan, habang nakapila kami rito at naghihintay ng pangalan natin at namin na tawagin kami. At ayan, pakit-kit muna kami rito guys. Pag nakapirma ka na guys, bibigyan ka ng tarpaulin at doon magpipicture, pipicturean ka nila. Nakatunayan na natanggap mo yung binigay nila sa iyong bigas. Kaya ayan, nakapila lang kami rito guys. Sinusundan lang namin yung mga tawag sa amin. Kung kami natatawagin, kami nasusunod. Ang saya-saya guys, kahit nagsa ganitong ano, nasali kami sa proyektong ganito. Makalaking tulong na sa amin to guys. Kaya ganyan guys, so pipicturean ka kasama yung tarpaulin. Lahat na nakuha ng bigas, pipicturean ng gano'n. May kanya-kanya kami tarpaulin guys. Need mo lang talaga magdala ng tagabuhat kasi ang dami niyang bubuhatin. 90 na sako ng bigas per head, per may-ari guys.